Ang aming travel from Costco. Hi, vlog!
Hi! Lobat!
Ganito pagka e-bike ang dala mo tapos mabilis malobat. O tignan mo ay naka ano na kami dito sa gilid ng kalsada. Tapos call a friend, call a friend. Galing kami yan ng Costco. Ang dami namin dala.
Alam mo yung nalobat ka na, tapos nagba-vlog pa yung kasama mo.
<laughs> Hindi yun kasi adventure. So, ewan ko kung paano ba kami uusad ng ganito. Wala na. Tapos ang dami pa naming bitbit, ang dami naming dala. Nako, vlog. Nakakaano. Dito lang kami sa gilid. Oh. Kawawa. Oh, Ate Helen. Ano nang plano mo? Ah? <laughs> Yung plano natin sa buhay. <laughs> Dito na ako tayo sa gilid-gilid ng kalsada. To the rescue. Go. Kaya? Tulak. Tulak, tulak sa likod kasi lobat. To the rescue.